Single.
Maraming nag-aano, nagpapanggap na single pero may asawa pala.
Hindi. Yeah. Ako hindi ako nagpapanggap.
Hmm.
Single ako tapos kasal ako sa dati kong asawa.
Yun lang.
Ah, okay po. Ako po.
Hiwalay kami 8 years, 8 years na hiwalay kami. Pero ano na lang, pag
Ah.
Oo, 8 year.
nagkita kami, parang kapatid na lang turingan namin.
Eh, kapatid mo tinira mo?
Wala namang problema sa amin.
Anong klase?
<laughs>
Parang kapatid mo, binurjak mo?
Hindi, parang kapatid ko na lang. Parang kapatid, parang magkapatid na lang yung turingan namin ng ex-wife ko.
Ha?
Parang ganun na lang para sa mga bata.
Ah, ngayon ko lang alam yun, kapatid ko, tira ko, gano'n. Ah.
<laughs> Grabe ka naman, ano,
<laughs>
<chuckles> Eh, parang kapatid daw eh.
sir.
Sorry. Oo. Hindi, ganito. Ganito. Hanap mo kasi ni Ma'am Wildrose is kausap lang naman. Tama, Ma'am Wildrose?
Ah, kausap.
Opo.
Siyempre, walang problema ako.
Oo.
Hindi, naghahanap po ako ng ano, forever.
Kung kausap lang naman, nang,
Kasi sa tanda ko na to'y wala talagang ano, walang
Mm.
alam mo kasi,
lalaki na ano, na nahanap ko na matino.
Kaya nga hindi ako naniniwala sa sinabi mo kanina nakausap lang, sa tanda mo yan, tapos kausap lang.
alam,
Hindi. Saan ba ay ano,
Eh, paano kung
hindi,
saan ba mag-una, sir? Di ba kausap? Alangan naman diretsuhan eh.
<laughs> Hindi ako makasingit ba? Pasingitin mo naman ako, konti lang oh.
Ah, sige po, so, pasensya na po.
Konti lang. Konti lang.
<laughs> Pasensya po.
<chuckles> Hindi, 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 hindi. Pakita ka dyan. Oh, alangan naman kasi, di ba? Siyempre, ako, matagal na akong nagla-live dito, ma'am. Sari-sari ng mga taong ni-encounter ko. At hindi talaga ako Ay, ikaw muna magsalita.
Oo, alam ko kasi nanonood ako.
Oo.
siyempre, ako kasi,
Nagmamadali ka eh. Ikaw muna. <laughs> Oo. Sari-sari ng mga taong nakakausap ko dito. So, napaka-imposible kasi na dito ka pa maghanap ng kausap eh. Alam ko na yan. Alam na natin yan. Kaya walang masama mag-direct to the point ba? Doon tayo kasi, di ba?
tama yun, sir, tama. Tama, idol, tama, tama. Tama,
Ngayon, sabi ni Sir, 8 years siyang kasal, naging honest naman siya, no?
tama.
Sabi niya, parang kapatid niya na lang daw yung dati niyang kinakasama na tinira niya. Oo.
<laughs>
So, wala naman siyang problema, okay? So, bakit? Kasal nga siya, pero matagal na siyang hiwalay. Sabi nga, every person deserve happiness, kumbaga. May karapatan kayong lumigaya, although na meron kayong commitment dun sa mga nakaraan nyo, may karapatan kayo.
Ah, yun,
At isa pa, nasa legal age na kayo.
tama yun, sir. Tama, idol, tama.
Hindi na kayo bata para pagsabihan paano. So, kung ano yung gusto nyong gawin, eh, ginusto nyo yan.
Yes po.
Oo. 'Di ba? Oo. Si Ma'am
Yung mas maganda kasi na honest ka, idol, kasi idol, mas maganda kasi honest ka kaysa itago mo pa, di ba?
Oo.
Mahirap kasi itago-tago mo eh. Eh, mabaho din yun.
Oo, parang ano 'to eh, parang si Ma'am Wild Rose nung kabataan niya, napakatindi siguro yung mga galawan nito.
Siguro.
Bakit po? Bakit nasabi mo po?
Ito siguro yung tipo na bumabali ng tubo. <laughs>
Bakit po nasabi, idol? Bakit mo nasabi? Ba't mo nasabi po? Ah? Ba't mo nasabi sa kan?
Yung tipong pag, alam mo yun, sa amin sa bundok yung tubo. Pag nahawakan mo yun, babaliin mo, tapos kakagatin mo.
Oh,
Grabe ka naman maghusga sa akin, sir. Grabe. Ah.
Parang lang, parang.
Bakit mo na?
<laughs> Si ma'am talaga apektado ba? <laughs>
di wag kasing ano, wag, ma'am Wenders, wala, wag kasing ano,
Bote, alam mo, idol, bote, hindi kita naabutan sa ano, kabataan ko.
Hindi kasi siguro naabutan nga ma'am, siguro hindi kayo.
wag kasing ano, tado.
Eh, sabi nga Mr. Hindi, may balak si ma'am eh. Sabi niya daw, hindi niya daw ako, buti daw hindi niya ako naabutan sa kabataan ko. Ma'am, mas maganda pa yung sitwasyon mo ngayon kasi kung ako'y naabutan nung kabataan mo, baka hindi ganyan-ganyan yung itsura mo.
Oh,
<laughs>
Bakit po?
Baka siguro marami ng linya ngayon sa mukha mo. <laughs> Nananampal ako, ma'am eh.
tama yun, tama.
<laughs> Oo. Nanggaganyan ako.
Tapos gusto, tapos gusto niya, tapos gusto niya pang sabihin na maabutan niya yung kabataan mo, idol, di ba?
Hmm? Hindi.
Oo. So, ano?
Ako nga, gusto ko abutin yung ano niya, siyempre matanda siya sa akin ng 2 taon, hindi ko na maabot yun.
Oo.
Pero kung magpapaabot, eh siyempre dadamputin natin.
Pero, hindi mo maabot, pero pag nagkita kayo, masukat mo.
<laughs>
<laughs> Wow!
Depende, depende, idol, depende yun.
Oo. Oo.
Depende yun kung magpapasukat din siya. Depende yun magpapasukat din siya sa kanyang lupain.
Oo. Eh, depende yan sa sipag at diskarte mo. Pero isa lang masabi ko, sir, habang hindi mo pa siya masusukat, habang nagbi-video call kayo, masurvey mo. <laughs> Ay, be, oh, ano? Pa-survey, be. <laughs>
<laughs>
Okay kayo.
Pasurvey yung ano, pasurvey yung ano, pasurvey yung lupa kung pwede na maararo.
Oo. Ay, sabi na, oh, eto na.
Araruhin natin.
Sabi ni Wild, eto na, oh, ah. Adami damo.
<laughs> Ah, wala pala.
Hindi ah, maraming damo.
Ah, wala.
Ay, malinis daw kasi na sprayan ng ano, ng pampatay ng ano.
Hindi po, ako sanay na may damo po.
Oh, di ba?
Mag-ingat ka dyan, sir, ha?
Oh, maganda pa.
Baka pag tumapak ka sa lupain yung mga gat mo. <chuckles> Alam mo yung shell ba? Na pag naapakan mo, gumagano, no?
Okay lang naman, okay lang naman. Okay lang naman pag kinagat niya, idol.
Pumapalakpak.
Idol, okay lang naman pag kinagat niya. Importante, hindi naman niya puputulin eh, yung daliri ko.
Ah. Ay, ganito na lang. Okay. Ma'am Wild Rose, sure ka ba okay lang si Sir Sikyo? Para hindi naman sayang yung pag-akyat mo dito.
Okay lang. Hindi po, okay lang po.
Mm. Pero nung kabataan talaga ni Ma'am Wild Rose, maganda talaga si Ma'am Wild Rose ba?
Ikaw, ma'am. Hindi. Kahit ngayon nga, idol, maganda pa rin eh. O, kita mo, nagigil din si idol, oh.
Kaya nga, 42 na siya. Oo.
<laughs>
Pero wag ka mag-aalala din, sir. Sabi niya daw, grabe daw ang libog ng babae sa lalaki. Kaya <laughs>
Binaliktad mo ah.
mag-ingat ka dyan. <laughs>
<laughs>
Oo. Oo. Pero alam niyo kasi, hindi, yung mga ganyang bagay, normal yan.
Nakakaano pala yun, idol. Nakakatakot pero nakaka-excited naman yun eh.
Oo, normal naman din
Eh, part of,
Tama.
talaga. Part of my life yan.
hindi, part ng relasyon yan kasi.
Oo.
Part ng relasyon yan, di ba? Oo. Pero paalala lang, ano Ma'am Wild Rose. Okay? So, kahit na may edad na kayo, alam niyo na yung ginagawa niyo, pero pagdating sa pagmamahal kasi, nagiging tanga tayo.
Tama po yan.
Di ba? So, dahil kayo ngayon ay magmamahal sa bawat isa, kayo ay magiging tanga.
Oh, tulad niya. <laughs>
<laughs> Oh! <laughs> Di ba? Totoo naman yun. Totoo yun. So, yun na nga, di ba? Kasi, nagmahal tayo eh. Kapag tayo nagmahal, nagiging tanga talaga yung tao.
Di ganon na lang sasabihin natin, idol, pag sabihin na nagiging tanga tayo. Tanga na kung tanga dahil mahal kita, ganon na lang. Di ba?
Oo, tama yan. Mm. So, di ba? So, naghahanap kayo ng magiging partner nyo dahil willing kayong maging
Tanga.
Maging jowa.
<laughs>
<laughs>
ayaw sabihin na tanga. <laughs>
Hindi po.
Ah.
Wag na pong maging. Wag.
Hindi, totoo yan. Totoo yan yung sinasabi ko. Lahat tayo dumadaan dyan. Okay? So, part kasi ng relasyon natin yan.
Tama 'yon.
Hindi mo mahal ang partner mo kung hindi ka tanga.
Hindi tayo bata eh.
Oo. Di ba? Hindi na.
At saka hindi tayo bata, hindi tayo bata. Alam na natin yung tama at saka alam na natin yung mali. Alam na natin yung katangahan at saka hindi katangahan.
Oo. Kahit hindi ko naman sabihin na naging tanga kayo o tanga tayo, 'di ba? Sa edad nyo na yan, siguro nakailang beses na rin kayong sabi sa sarili nyo na, ay, pugay ka mo yan, tanga-tanga ko. <laughs> Di ba? <laughs> Ah, totoo yan.
Hindi ko na lang po sabihin. Mahaba po ang ano.
Oo. Pero totoo yan.
Eh okay lang naman.
Lahat tayo.
Okay lang naman yun kasi mahaba kasi. Mahirap mahaba.
Mahaba yung
Ang ano?
Abot
Ano, ma'am? Mabaang? Ang?
Mm.
Huh? <laughs>
<laughs>
Ah, patay ka dyan, sir. Oo.
Abot yung sukat nun, sir. Pag mahaba, abot sukat yun.
Abot ba yan dito? Baka hindi aabot yan.
Parang mahilig ata si Wild, si Mahilig si Wild, mahilig si Wild sa ano, mahilig siya sa maugat-ugat.
Ay, hindi. Ah, sabi, idol, sabi niya daw, aabot daw.
<laughs>
Eh, paano maabot yung hindi namin subukan, di ba? Paano maabot kung hindi namin subukan?
Oo. Depende yan sa sipag mo, idol, si Kyo. Mm. So, ano?
Ah, baka basta secure ano, mahaba yung batuta na dinadala.
Ano?
Pampalo ba?
Hindi, depende naman sa batuta. Meron naman kasi batuta na insakto lang eh.
Di ba nagdadala kayo ng batuta yung parang ano,
Mm.
Wala.
pampalo? Ah, wala ba?
Ah, yung bakal.
Hindi, sa kanya hindi pang palo, pantusok.
Pantusok sa akin eh.
<laughs> Yung batuta niya, ginagawa niya ng ano, sinturon.
<laughs>
Pantusok yun, pantusok.
Mm. Oh, Ma'am Wild Rose, paalala dahil kayo'y LDR, no? Sir, LDR, magiging LDR muna kayo bago kayo magkita.
Walang problema, idol, malay mo.
So, oh,
Malay niya.
Bilog ang mundo.
Magkamalay na siya.
malay ko, baka mag-viral kayo, ganoon.
Eh kahit
Oo. So, ganito lang, paalala, huling paalala.
sige lang, idol.
Oh, ito sinasabi ko, bakit ko nasabi kanina na lahat tayo nagiging tanga pagdating sa pag-ibig. O, paalala, okay? Pwedeng ipakita, basta wag isama ang mukha. <laughs> Oh. Okay? For the safety purposes. Okay? Tsaka kung hindi kayo maging successful, pwede naman kayo bumalik dito eh. Okay? Maraming lalaki dito, maraming babae dito.
Oh, sige po.
Sige, idol, sige, idol. Sige, idol,
So, congratulations.
Sige, Dol.
followers mo din ako, idol, sa mga
Thank you.
Salamat.
reels mo sa Facebook, followers mo rin ako.
Salamat sa time.
Oh,